Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Samahan niyo ako dito sa ating Palawan Wildlife, dito sa Crocodile Farm. Let's go!
Bago tayo pumasok sa loob,
kailangan nating magbayad ng entrance fee.
Sa adult, 40 pesos.
Meron silang tour kasama ang kanilang tour guide every 15 minutes.
Pwede kang pumili ng tour, Tour A or Tour B.
At syempre, bago tayo makapasok sa loob, kailangan muna nating mag-fill up.
So, pakilala ko na po sa inyo si Rio, RIO, hindi po siya si Lolong the Crocodile, okay? So, si Rio po ay isang lalaki saltwater crocodile na huli noong August 4, 1990, 1990 sa Rio Tuba River, Bataraza, parteng south ng Palawan. Ang haba po niya ay 17.6 feet, 5 meters. Si Lolong the Crocodile ay 20.3 feet, 6 meters, just a meter longer than Rio over here. Si Lolong the Crocodile po ay nahuli sa Agusan del Sur sa Mindanao noong 2011. Never siyang nakapunta ng Palawan. Sa ngayon po ay naka-display na si Lolong the Crocodile sa National Museum sa Manila. Yung isa pa po species, yung Philippine Crocodile. Yan, only in the Philippines, kaya nga Philippine Crocodile, no? Northern part of Luzon na po sila and Mindanao areas matatagpuan. Ito po ang itsura ng batang saltwater crocodile. Ganyan po muna. Pag tumatanda, saka po sila umiitim. 6 up to 7 meters ang kaya nilang ihaba. Ang Philippine crocodile po ay mala stripes on the tail area, hindi po ganyan kakalat-kalat yung spots, and humahaba lang sila ng 2 up to 3 meters. Alright, so everyone, ito na po ang mga crocodiles na makikita nyo dito. Ang kauri ni Lolong at Rio saltwater crocodiles. The names are over there. Kung gusto nyo po silang makilala, basahin nyo lang po yan. First crocodile sa kanan, siya si Aklan, lalaki saltwater crocodile. Donated ng taga-Aklan, kaya po Aklan ang pangalan. Ito pong nasa kaliwa, si Mar, mula sa Marabahay, Palawan, parte Yes po.
Ay, ito sa Marabahay? Sa Rio Tuba?
Opo. So siya po ay naka-atake na ng tao sa area, kaya siya hinuli doon. So sabi mo, di ba kanina, karne ang kinakain, but we humans are really not part of their diet. So bakit nakaka-atake? Mapangteritoryo po kasi ang crocodiles and they cannot tell the difference between beings. Equal tayo sa paningin niya, no? So kaya sila nakaka-atake ng tao sa iba't ibang area. So everyone, ito pong mga pag-atake na ito at pagkakita niyo po ng crocodiles, hindi ibig sabihin huhulihin agad yung buwaya. May criteria pa po yan na pagbabasehan. Okay? So hindi porket malaki ang crocodile, kaya niyang lunukin ng isang buo yung malaki niyang pagkain. Pira-piraso bago po niya malunok, di rin po niya yun mauubos, may matitira at matitira doon. Looking for the longest one. Ito na siya, si Makmak, Big Mac. Halos kasing haba po niya si Rio, yung skeleton sa briefing area. Ito po ang nguso niya, hanggang dito pa ang buntot niya, guys. Ano yun, nandun, umiikot-ikot lang, no?
So everyone, ito pong mga crocodiles could live as long as 70 up to 100 years old, as long as their living environment ay healthy and sustainable for them. Ang buhaya po ay nalulunod din.
More.
Yes, parang tao.
Uy, hindi.
Parang nagpipigil lang po sila ng hininga pag nasa ilalim ng tubig. But they can hold their breath for a long time, let's say 1 to 2 hours.
Wala.
That's for the adults. Pag sa bata, 45 minutes. Ayun po ang ilong ng crocodile.
Kalayaan.
Mukhang number 3 or ilong ng teddy bear. O mukhang stick figure na ibon sa dulo ng kanyang nguso.
Hindi niya na kayang umangat.
Yun po ang nose ng crocodiles.
Nakakatakot.
No? So kaya din sila ganyan ginawa ni Lord para makapag...
Ma'am, from Kalayaan ba to?
Ah, hindi po. Araw po nung Kalayaan po, nung nalipat from the breeding area.
<laughs>
Bakit siya nilipat? Same case with Aklan, Kalayaan, and ito po si Kota, yung next big crocodile natin. Eh, nangaaway na po ng ibang crocodile sa loob ng breeding area.
Hi! Ayan mga ka-reels at sa aking mga followers dyan. Di ba sabi ko sa'yo, magkikita-kita kami ng mga kaapo-apuhan ni Lolong. Ayan na siya. Oh, parang naninigas na siya. Hello, hello sa inyong lahat dyan. Please keep on watching my reels, my video, and my live. Comment, like, and share. Maraming salamat po. Oh, niya ka pa. <laughs>